Hi guys! Muli, magbablog tayo. Ayan. Ayan po si Baby Loves. Nasa likod si Baby Loves. Ah, hindi na kami magtatagal kasi medyo masama yung panahon. Oh, madilim ang kalangitan. Kaya babalik na kami ng M O A. Ah, ito po si Baby Loves ko. Ayan, nagyaya na silang umuwi dahil masama ang panahon. Ayan. Pabalik na po kami ng M O A. Ayan, pabalik na po kami ng M O A. Ayan, oh. Yeah! Hindi ko na vlog yung ano kanina. Hindi ko nakunan yung mga parts. Ah, pumunta lang po kayo rito sa likod ng G S I S. May nagtitinda dito, Sabado, Linggo, ng mga parts. Holiday ngayon, kaya may tinda sila. Holiday ngayon, may tinda sila. Sa gawing kanan, pagpapunta kayo ng Amazing, mga bilihan ng pyesa. Sa kaliwa naman, mga kainan. Yan, nandun po sa kabila yung bilihan ng pyesa. Ayun po. Oh. Ah, hindi ko nakunan kanina. Ayun oh. Ah, pabalik kasi kami ng M O A. Yan po yung bilihan ng mga pyesa. Sa likod po yan ng G S I S. Yan, pasya lang po kayo dito. Ah, mura ang mga pyesa dito. May tawad pa. Ayan, pabalik na po kami ng M O A. Okay po. Nandito na lang po muna po. Mamaya na lang po. Good morning. Bye.